Narito na ang mga nagtrending na kwento ngayong 2024 na ating babalikan. Pinay Good Samaritan sa Amerika na nagbigay ng $2 na limos sa isang social experiment, nakatanggap ng halos 6 na milyong piso. Senior citizen na hire bilang empleyado sa isang restaurant, kinaantigan online. Pinoy athlete na may stage 4 cancer, matagumpay na natapos ang isang triathlon sa Hawaii. Security guard hinangaan matapos makapasa sa 2024 Criminologist Licensure Exam. Priceless reaction ng isang campus journalist sa gitna ng kanilang awarding ceremony sa Zamboanga, Sibugay, kinaantigan ng netizens. At student achiever na sinubok sa pangarap na maging doktor, top-notcher sa board exam sa pagiging guro. Dumating na tayo sa huling araw ng 2024. Ibig sabihin, isang taon na naman tayong naghatid ng mga kwentong nag-viral sa social media. Kaya naman para sa ating episode ngayon, babalikan natin ang mga humakot ng matataas na views, comments and shares na siyang nagpaantig at pinusuan ng mga netizen. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa unang bahagi ng ating pagbabalik tanaw, Good Samaritan. Kilala ang mga Pilipino sa pagiging likas na mabait at mapagbigay ng mga tao. Kaya naman, ito ang tumatak sa mga dayuhan tuwing napag-uusapan ang ating bansa. Magandang halimbawa na riyan ang Pinay na ito sa Amerika na bukal sa pusong nagbigay ng $2 sa isang lalaki na namamalimos sa loob ng isang supermarket. Pero alam niyo ba kung magkano ang kanyang natanggap pabalik? Nasa higit 5.8 million pesos lang naman. Kung paano ito nangyari sa ating kababayang si Lani, babalita ni Arnold Herrera.
I'm sorry, I haven't eaten anything today.
Yes.
I'm trying to get these. Do you have a spare dollar? I'm like Are you sure?
Oh, okay. All right, a dollar.
I'm just a dollar short for this. Thank you so much.
$1 kapalit ng halos 6 na milyong piso. Nang dahil sa kanyang ipinamalas na kabutihan, ito ang unexpected plot twist na dumating sa buhay ng isang Pilipina sa Amerika. Nag-viral kasi kamakailan ang kababayan nating si Lani nang malugod itong nagbigay ng $1 para sa isang lalaking namamalimos ng pambili ng cereal sa loob ng isang supermarket.
Dito na nagpakilala ang lalaki bilang si Jimmy Darts, isang American content creator, at ang kanyang pamamalimos ay bahagi lang pala ng isang social experiment. Nang tanungin ito kung bakit walang atubili itong nag-abot ng tulong kay Jimmy, simple lang ang naging sagot ni Lani.
You want cereals?
Yeah, you're just so kind.
That is
Thank you.
Oh,
These are for you.
oh, that's for you.
No, no, it's for you. Open it up.
What is this?
It's $1,000 for you.
Oh,
Sa katunayan, boluntaryo pa raw itong ginawang $2 ng ginang. Agad namang ibinigay ni Jimmy sa Pilipina ang hawak nitong cereal box na naglalaman pala ng $1,000 US o katumbas ng 59,000 pesos. Dito na napaiyak si Lani na malaki ang pasasalamat lalo't may cancer pala ang kanyang asawa at malaking tulong para sa kanila ang natanggap na regalo. Dahil dito, agad naglunsad ng fundraising campaign ang content creator para makatulong kay Lani at sa loob lamang ng isang araw ay kumalap sila ng aabot sa $50,000 US o halos 3 milyong piso.
I got a gift for you. In the last 24 hours, over $50,000 was donated for you.
what is it?
Yes. Yeah.
Oh, this is a lot.
Malaki naman ang pasasalamat ito dahil tuloy pa rin daw ang pagpasok ng mga donasyon na kung susumahin ay papalo na sa halos 6 na milyong piso. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating sunod na babalikang viral story, Age Knows No Bound. Walang pinipiling edad ang paghahanap buhay. Yan ang napatunayan sa isang fast food restaurant na tumatanggap ng mga senior citizen bilang kanilang empleyado. Isang lola kasi ang bumida online nang ibahagi ng isang netizen ang kanyang litrato habang siya'y work in action. Ang kwento sa likod ng viral post na ito, balikan natin sa report ni Rose Babiera.
Viral ang litrato ng isang senior citizen na nagtatrabaho bilang empleyado sa isang sikat na fast food restaurant. Sa post ni Kai Herrera, kita ang matanda na nakasuot ng kanyang uniform, naka-hairnet at nakamask habang simpleng nakatayo sa pinto ng naturang restaurant. Ayon sa uploader, trabaho ni nanay na batiin ang mga pumapasok upang kumain sa restaurant at 4 na oras ang kanyang shift araw-araw. Dagdag pa ng dalaga, nagkaroon siya ng pagkakataon para kumustahin ang senior citizen employee. At sa maikling pag-uusap, nabanggit daw nito na masaya siya sa kanyang ginagawa.
Bumaha naman ng heart reacts mula sa mga netizen ang post na ito. Marami ang sumaludo sa restaurant sa pagtanggap ng mga senior citizen bilang empleyado. Kanya-kanya rin ang pagbibida nila ng mga restaurant sa kanilang lokalidad na mayroon ding ganitong patakaran. Pagdidiin pa ng isang netizen, malaking bagay na magaan na trabaho lang ang ibinibigay sa kanila. Iisa naman ang sentimiento ng mga netizen sa comment section ukol sa usaping ito. Anila, bukod sa exercise at libangan ito para sa mga matatanda, ito rin ay paraan upang iparamdam sa kanila na sila ay mahalaga sa lipunan sa kabila ng kanilang edad. Dagdag pa na kailangan din ng marami sa kanila ng pagkakakitaan dahil sa mga pamilyang patuloy nilang binubuhay at sinusuportahan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating istoryang nagbigay inspirasyon sa mga netizen this year, isang atletang Pinoy ang nagpakita ng pusong palaban matapos itong mapagtagumpayan ng mahigit 140 miles triathlon sa Kona, Hawaii. Pero ang mas kahanga-hanga, ang atleta may stage 4 cancer at mayroon pang tumor malapit sa kanyang puso. Kaya naman, muntik pang malagay sa alanganin ang kanyang buhay sa kalagitnaan pa mismo ng naturang kompetisyon. Kung kamusta nga ba si Jonathan, alamin natin yan sa trending report ni James Galange.
Panibagong milestone na naman ang nakamit ng 50-year-old athlete na si Jonathan Pascual mula Nueva Ecija matapos nitong sumabak sa 2024 Ironman Kona World Championships na ginanap sa Kailua, Kona sa Hawaii. Pero hindi naging madali ang journey ni Jonathan dahil muntik pang malagay sa panganib ang kanyang buhay. Ang atleta kasi may stage 4 mediastinal paraganglioma o isang cancer tumor na malapit sa kanyang dibdib at puso. Dahilan para muntik pa itong sumuko sa kalagitnaan pa mismo ng kanyang 3.8 km swim. Kwento ni Jonathan, nakaramdam na siya ng bigat ng katawan dahil kumakalat na pala ang kanyang mga cancer cells sa iba't ibang parte ng katawan, partikular na sa kanyang buto. Habang nararamdaman na rin itong sumisikip na ang kanyang dibdib at nahihirapan na rin itong huminga. Ayon kay Jonathan, buong akala niya hindi na siya abot kaya naman laking gulat nito na may natira pa siyang oras para matapos ang triathlon. Nang malaman ng triathlete na may natitira pa itong 2 minuto, ay napaiyak at nabigyan pa ito ng pag-asa na matapos ang naturang triathlon.
Better now. That swim, my gosh, the hardest swim ever. I thought I was not gonna make it, really. But I'm feeling better. Thank you.
All right.
Thanks, Pete.
See you later, buddy.
See ya.
Nang malaman ng triathlete na may natitira pa itong 2 minuto, ay napaiyak at nabigyan pa ito ng pag-asa na matapos ang naturang triathlon. Halos 2 dekada na rin sumasabak si Jonathan sa ganitong klaseng event at umabot na sa 15 complete Ironman triathlons ang nilahukan nito. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, from secu to licensed criminologist. Inspirasyon ang hatid ng 23-year-old security guard na ito mula Taguig City matapos niyang makapasa sa 2024 Criminologist Licensure Exam. Pinusuan ng netizens ang kanyang transition video mula sa pagsusuot ng uniforme bilang gwardya hanggang sa oath-taking para maging isang full-fledged licensed criminologist. Sama-sama nating balikan ang kwento ni Kenneth sa trending report ni Millie Borja.
Mula sa pagiging isang security guard ng isang eskwelahan hanggang sa maging isang full-fledged criminologist, nagsilbing inspirasyon ng 23-year-old criminology graduate na si Kenneth Dabalos mula Taguig City dahil habang nag-aaral para sa Criminologist Licensure Exam, nagtatrabaho ito bilang isang security guard sa isang high school. Malaking tulong daw kasi ang pinasok niyang trabaho bilang pang-enroll sa review center. Pinusuan ng marami nang ibahagi niya sa TikTok ang naturang tagumpay sa pamamagitan ng isang transisyon. Inamin ni Kenneth na hindi nito naiwasan ang magduda sa kanyang kakayahan dahil ito ang unang beses na kukunin niya ang exam, lalo na na pinagsasabay nito ang pangarap at trabaho. Araw-araw ang duty nito, mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Pagkatapos ng trabaho, dumediretso siya sa review center sa Muntinlupa. At kahit mahirap at matinding sakripisyo ang kailangan, hindi tumigil si Kenneth na abutin ang pangarap nila ng kanyang kuya na ngayon ay isa ng pulis. Ilang tasa ng kape at pagdarasal ang kabilang sa kanyang mga naging sandigan para mapagtagumpayan ang kanyang inspiring na journey. At sa kabila ng pagiging licensed criminologist, patuloy pa rin ang pagtatrabaho ni Kenneth bilang CQ habang naghihintay na makamit ang ultimate dream.
Para sa ating next trending na kwentong pinusuan ng mga netizen, hard work pays off. Iba nga naman ang tamis ng tagumpay lalo na pag ito'y iyong pinaghirapan. Pero tiyak, parang atakihin ka muna sa puso sa kaba lalo na tuwing awarding ceremony. Tulad na lamang ng campus journalist na ito mula Zamboanga, Sibugay na halo-halo ang emosyon habang hinihintay na matawag ang kanyang pangalan. Kung ano ang natanggap na award ng estudyante, alamin yan sa trending report ni James Galange.
Priceless reaction. Ganito na lamang inilarawan ng netizens ang halo-halong emosyon ng campus journalist na ito mula Zamboanga, Sibugay, na animoy parang aatakihin na sa puso sa sobrang kaba habang hinihintay na matawag ang kanyang pangalan sa awarding ceremony. Sa video, makikitang halos hindi mapakali ang bata sa pag-aalala kung matatawag ba ang kanyang pangalan o kung makapasok pa ba ito sa top 5. Pero laking gulat nito na siya pala ang makakuha ng unang pwesto sa kanilang kategorya. Kita rin sa video kung paano pati ang kanyang mga kamag-aral ay umaasa din sa kanyang pagkapanalo.
Samantala, naantig naman ng netizen sa naging reaksyon ng bata at nagpaabot ng mga pagbati para sa naturang student achiever. Habang may nagbahagi naman na ganito rin daw ang reaksyon ng kanilang anak sa tuwing ipinakikilala ang mga honor students sa tuwing bigayan ng card, kung saan bata pa lamang raw ay nakakaramdam na kaagad ito ng pressure. Ito rin ay dahil sa kagustuhan maging proud ng kanilang mga magulang, pati na rin ng mga taong umaasa sa kanila. Sa iba pang banda, may ilan namang nakapansin sa determinasyon ng bata na manalo at nagpaalala na sa kabila ng mga magiging resulta, manalo man o matalo, ay sa huli enjoyin pa rin ang kanilang pag-aaral nang sa gayon, mas malayo pa ang kanilang mararating. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating babalikang huling trending story, Redirected by Fate. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang pangarap na nais abutin sa buhay. Mapadoktor man yan, engineer, architect o guro. Pero kung minsan, hindi umaayon ang tadhana sa ating mga plano dahil tila may mas maganda itong inihanda para sa atin. Kagaya na lang ni Queenie na nooy sinubok sa kanyang medical journey. Pero ngayon, nasungkit pa ang top spot sa board exam bilang isang guro. Ang kanyang inspiring story, balikan natin sa trending report ni Arnold Herrera.
Kahit gaano pa kaganda ang plano natin para sa sarili natin, hindi ito garantiya na pagbibigyan ito ng tadhana. Tulad ni Queenie na unang nangarap na maging doktor pero tila inilihis ng tadhana sa isang mas matagumpay na karera bilang isang guro ng bayan. Nagsimula daw itong mangarap na maging doktor, lalo't lumaki din ito sa pamilya na may iba't ibang medical professionals tulad ng mga nurse, pediatrician at nutritionist dietitian. Sa katunayan, certified student achiever ito mula pa noong ito ay kinder pa lamang. Pero agad itong humarap sa mga pagsubok at makailang ulit na pagkabigo nang tumuntong ito ng senior high school. Bagay na labis itong dinibdib pagpasok nito ng kolehiyo. Tumigil ito ng pag-aaral sa loob ng isang taon sa programang Physical Therapy at bumalik ito sa pag-aaral sa ilalim ng panibagong programa na Special Needs Education sa University of Batangas. Makailang ulit din itong pinagdudahan ng kanyang mga kakayahan hanggang sa puntong pumasok pa sa isip nitong i-drop na lang ang kanyang pag-aaral. At bagamat hindi ito ang kanyang first choice at sa tulong na rin ng kanyang mga mentor, nagkaroon ito ng panibagong sense of purpose sa kanyang buhay, ang magsilbing gabay at kanlungan ng mga batang may special needs. Higit pa rito, nasungkit din ni Queenie ang pagkilala bilang Board Top Notcher sa Licensure Exam for Professional Teachers, elementary level nito lamang Marso. Habang nakuha naman ng kanyang best friend na si Kyla ang rank 10 sa parehas na board exam. Inialay naman ng dalaga ang kanyang tagumpay sa Filipino SPED community at sa lahat ng mga naging katuwang nito sa kanyang journey tungo sa pagiging isang ganap na guro.
Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad ng istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Sa pagpasok po ng 2025, asahan niyo magpapatuloy po kami sa paghahatid ng mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na mga post online. Magkita-kita po tayo sa susunod na taon, bit-bit pa rin ang mga istoryang kinagiliwan, kinaantigan, pinusuan, maging ang mga nagpataas sa kilay ng mga netizen. Mula po sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.